Magkano tupig niyo, boss?
5 pesos.
5 pesos isa?
Kung palagi kang nagbabiyahe sa norte, eh panigurado nadaanan mo na ang tupigan na ito. At paniguradong mapapahinto ka dahil sa amoy pa lang at presyo nito, eh mapapabili ka. Akalain nyo, sa halagang 5 pesos lang, eh matitikman nyo na itong kanilang trending na trending na tupig. At ang kagandahan pa nga nito, niluluto nila ito sa traditional na pamamaraan. Tara, biyaheros, samahan nyo akong tikman itong pinagmamalaking tupig ng Lallo, Cagayan.
5 pesos.
Tallutan ko.
Inulit na kita eh. Sige ngaruden, Papa.
Ay, mga boss, andito tayo ngayon sa Magapit, Cagayan. At andito tayo ngayon sa sikat na nagbebenta ng tupig. At susubukan natin yung kanilang tupig na 5 pesos lang. Right, biyaheros, ito 5 pesos lang yung tupig nila dito. Grabe, mainit-init pa talaga. Bagong-bagong luto. Sakto lang yung dami niya. Hindi masyadong matamis. Iba yung pagkaluto ng tupig nila dito, tinan mo, hindi masyadong nasunog yung dahon ng pinagbalutan nila. Kasi 'di ba yung sa iba, sobrang sunog na sunog, tapos kapag kinain mo pa eh dumidikit-dikit yung ano, dumidikit-dikit yung dahon na nasunog. Ang bilis buksan. Tapos ito, 5 pesos lang 'to. Ganito na kalaki. Nagustuhan ko pa dito, hindi siya sobrang tamis. Malasa talaga siya. Panalo.
Pagkatapos nga pala namin kumain ng tupig, eh bumili rin pala kami dito ng kanilang buko juice sa halagang 20 pesos. At alam niyo ba, biyaheros, itong napuntahan namin ay makailang beses na rin pala silang na-feature sa mga national media. So ayun nga, biyaheros, kapag nagawi kayo ng Cagayan, huwag niyong kalimutan na tikman itong kanilang tupig sa Magapit, Lallo, Cagayan. At ayun na nga, biyaheros, dumiretso na pala kami dito sa may Balay Baybay sa Barangay Amunitan, Gonzaga, Cagayan. Eh abangan niyo pala ang aming vlog dito sa kanilang cafe. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo!